Hello guys! So for today's video, ito na may piplex ko sa inyo yung aking ginamit kaya nawala yung aking eye bags na yan. So dati meron akong guhit na eye bags dyan na malaki. Ayan, kita nyo yan, meron pa rin. At dito yun sa kabila, merong guhit yan na ganyan. So kahit magpa-picture po ako, kitang-kita yan sa picture. So ayan na nga oh, nag-brighten na yung aking eye bags at ang ginamit ko lang naman ay itong ating eye balm cool stick. Ayan, yung ating eye balm cool stick na yan ay meron siyang cooling effect. Ayan. So pag pinahid mo dyan, malamig siya. Para siyang malamig pag pinapahid yan. So kita nyo naman, oh, one week mahigit ko pa lang siya ginagamit. So effective yan at legit. At binili ko lang din yan dito sa TikTok shop. So ito na nga, oh. Kita nyo yan, pudpud na pudpud na siya, oh. Diba? So ipapahid mo lang siyang ganyan. So everyday use ko yan ginagamit. Ayan. Napakaganda sa mata at meron siyang cooling effect talaga, ayan oh. At nagbo-brighten yung ating eye bags na yan. So kita nyo yan, napakaganda. Oo, di ba? Tuloy-tuloy nyo lang ang paggamit, ayan. At maniwala kayo, mawawala din yung mga eye bags nyo na yan. So ito na nga siya, upudpud na. At bumili ka na dyan sa aking yellow basket at magpabudol ka na. Ayan oh. Diba? Ang ganda pag wala tayong eye bags na nakikita sa mata. Kasi kahit magpa-picture ka, kahit itago mo pa yan, makikita yan ng camera. Ayan o. So ngayon, na-brighten na yung aking eye bags na yan. Meron siyang, akala mo kulay blue yung kulay niya, pero nawawala din siya na parang siyang magic. At ayan na nga, oh, meron na siyang cooling effect. Ayan. Kaya ikaw magpabudol ka na dyan sa aking yellow basket at gumamit ka na rin ng cool stick na ito. Ayan o, meron tayo dyan sa aking yellow basket ng ating eye balm na cool stick. Ayan, so mura lang din naman at syempre legit yan. At bumili ka na at magpabudol ka na. Ayan o, diba? Oh, kita nyo? Ilalapit ko pa. Nawala na yung aking eye bags. Ayan o. O, diba halata na nagkaroon na ng eye bags yan. So ayan, magpabudol ka na sa aking yellow basket at bumili ka na. Thank you for watching. Bye-bye!